JM Ibarra and Fyangsmith. Aba, meron na daw acting project. Yan ang sabi ni Kapamilya Online World. Ang sabi niya, JM Fyang acting project seated. Abangan daw sina JM at saka si Fyang. Kung kaya ang sabi ni Grace Tito, basta wag lang sila magyabang against KimPau. If cameo sila sa movie, wala pang napatunayan, mayayabang na. If marami sila, sobrang dami din kami. At multi-awarded pa mains namin. Yan ang sabi ni Grace. Samantala sabi ni Kapamilya Online World, wala naman kami nakikita na nagyabang na ang JM Fyang fans. Mababait naman sila. Yan ang sabi ni Kapamilya Online. Sobrang grateful and supportive namin, sabi naman ni Jasmine. Bakit namin yayabangan yung mga taong malaki ang matutulong sa mains namin? Sabi naman ni Don, kahit ano pa yan, we are always grateful sa mga achievements ng JM Fyang. May it be small or big achievements, we are always grateful. Sabi naman ni M&A, JM Fyang fans are grateful po kung ano man projects ibibigay sa kanila at buo po ang suporta namin. Wala pong nagyayabang. Ayan. So hindi naman po sila nagyayabang mga kaibigan at masaya lang po sila at ayan at magkakaroon na ng acting projects ang kanilang JM Fyang. Aha, aha, aha. True naman na, ayan sabi dito ni Char, basher po yan ni Kim Chiu, magpapanggap po yan kaya wag niyo po siyang intindihin lalo na JM Fyang fans. Hindi po siya KimPau fan, isa po siyang mapagpanggap. Basta excited po kami sa JM Fyang and KimPau. Hala, kasi baka naman kasi magkakaroon ng part itong si JM Fyang sa mga susunod na projects ni Kim Chiu at saka ni Paulo Avelino. Sabi ni Char, wag niyo na po yung intindihin. Basher po yan ni Kim Chiu po. Matagal na mapagpanggap po yan. Para pag-awayan ang mga fans, siya din po lagi ang pasimuno sa isa pang fandom. Lagi po niyang sinisira ng KimPau. Kung kaya, sabi nila, hindi daw sila basta-basta papatol sa kung anumang mga tweets sa X-World kasi nga po napabantayan daw nila na pinagsasabong-sabong lang ng isang account na ito ang lahat ng fandom para mapag-away silang lahat. But yes, mga kaibigan, JM Fyang fans are all happy. And sabi dito ni Maggie, JM Fyang fans, most KimPau fans love to see them in the movie. Please disregard comments ng isang pasaway in Dito daw sa thread na ito ni Kapamilya Online World. Di nga namin sure kung solid yan or nanggugulo lang. So yes, ayan po, dapat po ganyan kayo palagi. Be watchful kung sino-sino ang papatulan ninyo sa social media. Kasi yung iba dyan, gumawa lang ng mga accounts para lang po mapagsabong-sabong ang mga fans ng mga artista at para, syempre, maiangat nila ang kung sino man nilang gustong iangat, masiraan lang yung iba, o diba? So yes, JM Fyang, congratulations on this one. Sure na sure na marami nang nag-aantay given na pinahit nyo nga ng ilang milyon ang music video ni Miss Regine Velasquez na Wherever You Are. For sure, itong bagong pagbibidahan ninyo ay, nako, aabutin din ito ang mga millions of views, hindi lang po sa social media, kundi lalo na sa YouTube world. This is Alexander Lexter Jules. Congratulations, JM Ibarra and Sofia Fyangsmith. And ayun, mag-aantay kami kung ano man yan. Alex
Did it! I wanna thank also JM for also one of my, for being one of my support system.
Halata, pero
Expect ko kasi. Unexpected ko lang. Hindi ako niya papansin yung big, big winner eh. I mean, <laughs> yun, na ina-expect ko kasi normal na buhay, saka hindi ko rin naman ina-expect na ganito magiging takbo ng buhay ko sa ngayon eh.
Ah, talaga? In-expect mo hindi kita papansinin?
Mm.
Totoo?
I mean, mawala na ako yung banda na buo dito. Kasi wala rin ako nakakausap sa ibang housemate that time eh. So, ninisip ko lang, baka ganun din kay Fyang.
Oo. Expect ko talaga with the Madam B. Eh, chichat niya talaga ako. Hoy, nag-usap tayo nandito. Wala na kasi lapel nun. So, walang clip.
Yan.
<laughs> So, nung after party, nag-uusap na kami. And then, expect ko talaga na pagka-uwi or pag naghiwalay na ng, expect ko na mag-chat siya.
Nag-chat ka?
Yes.
Oh.
Are you home? Nagtanong na ako nakauwi.
JM, maliban kay Fyang, meron ka bang chinat na iba ng Are You Home?
Si Binsoy po.
<laughs> Yon ang iyong kalaban, Fyang. Si Binsoy.
Ah.